Mga minamahal na kapatid, sumainyo nawa ang kapayapaan ng Diyos. Pagnilayan natin ang salita ng Diyos ngayon. Inaanyayahan tayo nito na suriing mabuti ang landas patungo sa kaharian. Ito ay nagpapaalala sa atin ng may kalinawan at pagmamahal na ang kaligtasan ay parehong hindi maipaliwanag na regalo mula sa Diyos at isang personal na pagsisikap na kailangan nating yakapin bawat araw. Ang ating unang dakilang katotohanan ay isa sa napakalaking kaaliwan. Alam ng Diyos ang iyong kahinaan at hindi ka niya pinababayaan. Maraming beses sa gitna ng mga pakikibaka, pagsubok at maging sa ating mga kawalan ng katiyakan, nadarama natin ang pagkawala. Marahil ay hindi mo alam kung ano ang hihilingin sa iyong panalangin. Marahil ang mga salita ay nabigo sa iyo. O marahil ikaw ay pagod na maaari ka lamang magbuntong hininga. Tinitiyak sa atin ng salita na itong ating kawalan ng kakayahan ay natatakpan ng isang kahanga-hangang pag-ibig. Hindi ang iyong pagiging perpekto ang nagpapakilos sa puso ng Diyos, ngunit ang iyong kakayahang magamit ang mismong Espiritu ng Diyos, ang lakas ng Diyos sa loob natin, ay namamagitan para sa iyo ng mga daing na hindi mo kayang ipahayag. At ang Ama na nakaalam ng lahat ng bagay ay nauunawaan ang malalim na panalangin ito ng Espiritu na tinitiyak na ito ay palaging para sa iyong tunay na kabutihan. Nangangahulugan ito na kahit na pakiramdam mo ay pinakamahina at pinaka-disoriented, ang lakas ng Diyos ay gumagana ng tahimik. Kung mahal mo ang Diyos at nadarama mong tinawag niya, tinitiyak niya na ang lahat, maging ang mga paghihirap, ay makatutulong sa iyong pag-unlad, nahuhubog sa iyo sa larawan ni Hesukristo. Ang unang aksyon sa makatuwid ay tiwala. Itigil ang pagtingin sa laki ng iyong problema at tingnan ang laki ng Diyos na namamagitan para sa iyo. Nasa tabi mo siya para hindi ka mawala sa pakikibaka. Sa kabila ng lahat ng walang kondisyong tulong na ito, binibigyan tayo ni Jesus ng isang napakadirekta at mapaghamong babala. Ipinaalaala niya sa atin na ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay sa pamamagitan ng isang makipot na pintuan at nangangailangan ng pagsisikap upang madaanan ito. Ano itong makipot na pintuan? Ito ay hindi isang bakod ng pagbubukod na nilikha ng Diyos upang pahirapan ang ating buhay.
bagkus ang landas ng tunay na pagbabagong loob. Ito ang landas na humihiling na talikuran natin ang bigat ng pagiging makasarili, walang kabuluhan, kasalanan, kawalang interes, at higit sa lahat, pagkukunwari. Binabalaan tayo ni Jesus. Walang silbi ang pagkakaroon ng mababaw na pananampalataya. Eh hindi sapat na sabihing, "Nasa simbahan ako, alam ko ang salita o ako ay sa Diyos." Ang tunay na mahalaga ay ang pagsasagawa ng katarungan, pagkakawang gawa at pagkakapare-pareho ng buhay. Sinasabi sa atin ng Panginoon na marami ang magsisikap na pumasok, ngunit hindi magtatagumpay dahil hindi nila siya tunay na nakilala. Kilala nila siya sa mga pangyayari, ngunit hindi sa buhay at moral na mga pagpili. Ang pangalawang aksyon sa makatuwid ay commitment. Huwag makontento sa espiritual na katamtaman. Suriin ang iyong buhay at itanong, ano ang kailangan kong iwanan upang makadaan sa makipot na pintuan? Anong kawalan ng katarungan? Anong kawalan ng pagmamahal? Anong kasiyahang dinadala ko? Kumpleto na ang mensahe ng Diyos ngayon. Sa isang banda, nasa iyo ang garantiya ng pag-ibig ng Diyos na nagpapadala ng Espiritu upang mamagitan para sa iyo at binabago ang lahat sa mabuti. Sa kabilang banda, nasa iyo ang hamon na tumugon sa pag-ibig na ito ng may seryosong pangako at araw-araw na pagsisikap na ipamuhay ang katarungan ng kaharian. Ang kaharian ng Diyos ay para sa mga nagmamahal at nagsusumikap, para sa mga nagtitiwala at kumikilos. Ito ang susi sa buong buhay. Ngayon sa katahimikan, ihanda natin ang ating mga puso para sa panalangin. Ipikit ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at anyayahan ang banal na Espiritu na nananahan sa loob mo. Naway mamagitan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan at naway palakasin ang ating mga puso sa pagsisikap na makapasok sa pintuan na si Hesukristo. Sa ganitong diwa ng pagtitiwala sa tulong ng Diyos at panibagong pangako sa pagsisikap, maaari na tayong bumaling sa panalangin na humihiling sa banal na Espiritu na gabayan tayo sa pagsasagawa ng katarungan at sa pagtalikod. Panginoon, sa sagradong oras na ito, Nakatayo ako sa harapan mo na may lantad na puso, pagod at madalas nasugatan sa mga pakikibaka sa buhay. Ngunit kahit sa gitna ng aking kahinaan, kinikilala ko ang iyong tapat na presensya na hindi ako pinababayaan. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng mga pinakatagong kaisipan, na nakakakita ng mga luhang hindi nakikita ng iba, at nag-alaga sa iyong mga anak sa katahimikan ng mga pagsubok. Mahal kong Ama, alam ko na hindi ako nag-iisa. Kahit na sinusubukan akong maparalisa ng takot, ang iyong banal na espiritu ay nagpapaalala sa akin na ikaw ay Emmanuel, ang Diyos na kasama natin. Naway maramdaman ko ang iyong kamay na nakapatong sa aking kaluluwa, nag-aalis ng pag-aalinlangan at nagpapanumbalik ng kumpiyansa na kadalasang nag-aalinlangan sa harap ng sakit at kawalan ng katiyakan. Jesus, Panginoon ng awa, mas alam mo ang aking kahinaan kaysa sa aking sarili. Alam mo kung saan ako natitisod, kung saan ako nabigo, kung saan ako umiiyak ng palihim. At gayon paman, hindi mo ako itinutulak palayo, bagkus iginuhit mo ako sa iyong puso na nakakaunawa sa lahat ng bagay. Turuan mo akong magtiwala sa iyo hindi lamang kapag maayos na ang lahat, kundi pati na rin kapag tila gumuho ang lahat. Banal na Espiritu, mang-aaliw, halika ngayon at manahan ka sa akin. Ang iyong banal na liwanag ay nag-aalis ng lahat ng panloob na anino, nagpapagaling sa mga sugat na iniwan ng mundo at nagpapaalala sa akin na ako ay mahal ng Diyos. Naway mabihisan ako ng iyong lakas, kahit na ang aking katawan at isipan ay mahina, at naway hindi ko makalimutan. Ang aking kahinaan ay kung saan ipinakikita ang kapangyarihan ni Kristo. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo akong pagalingin. Pagalingin mo ako sa mga pag-aalinlangan na sumisira sa aking pananampalataya, mula sa pagkakasala na nagbubuklod sa akin sa nakaraan at mula sa kawalan ng pag-asa na sumusubok na pawiin ang ningning ng iyong pag-ibig. Baguhin mo ako tulad ng araw na sumisira sa mga ulap at gawin akong isang buhay na patotoo ng iyong katapatan, Ama ng kabutihan. Ilang beses akong nag-iisa, naliligaw sa sarili kong pag-iisip, naniniwalang walang nakakaintindi sa akin. Ngunit Panginoon, alam mo ang bawat pintig ng aking puso at bawat luhang aking ibinubuhos. Naway hindi ko malilimutan na ang iyong presensya ay palagian kahit na hindi kita napapansin ng aking mga mata. Si Jesus na nagtiis sa pag-iisa sa Getsemani ay nagturo sa akin na manatiling matatag sa mga sandaling mabigat ang aking puso. Kung paanong ikaw ay inaliw ng isang anghel sa gabing iyon ng kalungkutan, ipadala din ang iyong kaaliwan sa akin upang malaman ko kung paano matiyagang maghintay sa iyong tagumpay. Panginoon, pinupuri kita dahil sa gitna ng kahinaan ng iyong biyaya ay ginawang perpekto. Kapag nakilala ko ang aking kaliitan, iyon ay kapag nakita mo ako. Kapag inamin ko na wala akong magagawa, iyon ay kapag nagawa mo ang imposible. Naway hindi ko kailanman ikahiya ang aking kahinaan, sapagkat dito nananahan ang iyong kapangyarihan. Diyos na walang hanggan, palakasin mo ang aking pananampalataya upang hindi ako madaig ng panghihina ng loob. Naway ang iyong salita ay maging isang lampara sa aking mga paa at isang liwanag sa aking landas, at naway hindi ako mag-alinlangan na ikaw ay kasama ko hanggang sa katapusan ng panahon, gaya ng ipinangako mo sa iyong mga alagad. Panginoon, kung gugustuhin mo, mapapagaling mo ako sa lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot, bawat pag-iisip na naghihiwalay sa akin sa iyong kapayapaan. Naway magpahinga ako sa iyong mga bisig, tulad ng isang bata na nagtitiwala sa kandungan ng Ama. Batid na walang kasamaan ang makakalaban sa iyong presensya, minamahal na Jesus. Kapag ako ay bumagsak, huwag mo akong hayaang manatili sa lupa. Itaas mo ako sa iyong habag at bigyan ako ng bagong puso na may kakayahang magsimulang muli. Naway matuto akong sa bawat pagkatisod na higit na umasa sa iyo at kilalanin na ang pag-ibig mo ay hindi sumusuko sa akin. Panginoon, ipaalala sa akin na ang aking kahinaan ay hindi isang dahilan para sa kahihiyan, ngunit isang tawag sa pagpapakumbaba. Naway tingnan ko ang aking mga limitasyon at makita sa kanila ang isang puwang kung saan ang iyong espiritu ay kumikilos ng may kapangyarihan na hinuhubog ako ayon sa iyong kalooban, Ama ng awa. Ilang beses akong naghahanap ng lakas sa mga bagay ng mundo at nauuwi sa walang laman. Turuan mo akong hanapin ang aking tunay na katiwasayan sa iyo, sapagkat sa iyong mga bisig lamang ako makakatagpo ng kapahingahan. Naway mapanatili ang aking buhay hindi sa tiwala sa sarili, kundi sa buong pagtitiwala sa iyo.
Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo akong pagalingin sa kalungkutan na dumaranas sa akin. Ipakita mo sa akin na kahit tahimik ang mundo, ang pag-ibig mo ay patuloy na nagsasalita. Nawa'y marinig ko ang iyong malumanay na tinig sa maliliit na bagay, sa hangin, sa panalangin sa Eukaristiya, at malaman na hindi ako nag-iisa. Tapat na Diyos, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking kahinaan at di kasakdalan. Kunin kung ano ako at ibahin ito sa isang handog na nakalulugod sa iyo. Nawa'y dalisayin ako ng iyong banal na Espiritu at ipaunawa sa akin na sa krus ni Kristo, ang lahat ng sakit ay nahahanap ang kahulugan at ang lahat ng kalungkutan ay napupuno ng iyong walang hanggang presensya. Panginoon, lumalapit ako sa iyo sa sagradong sandali upang ipahinga ang aking pagod na kaluluwa sa iyong puso. Alam ko na walang lingid sa iyong mga mata at ang iyong tingin ay tumatagos kahit sa mga lugar kung saan hindi ako nangahas pumasok. Doon kung saan nananahan ang aking kirot, iyong inilalagay ang iyong mahabaging kamay at magiliw na sinasabi, "Huwag kang matakot, ako ay sumasa iyo, Ama ng walang katapusang kabutihan." Kung gaano kadalas ang kahinaan ay nagdududa sa aking sarili, ngunit hinding-hindi kita maaaring pagdudahan. Tapat ka kahit na ako'y nanghihina, nananatili ka kahit ako'y naliligaw. At ang katapatan na ito ang nagpapanatili sa akin dahil alam ko na ang iyong pag-ibig ay hindi nakasalalay sa aking merito, ngunit sa iyong walang katapusang biyaya. Jesus, kapag dinaig ako ng bigat ng buhay, ipaalala mo sa akin na lumuhod ka rin sa hardin at nagpawis ng dugo para sa akin. Alam mo ang takot, kalungkutan, pag-iiwan. Ngunit sinabi mo, "Ama, mangyari ang iyong kalooban, nawa'y matuto akong magsabi ng gayon. Isuko ang bawat pakikibaka at bawat luha sa iyo ng may pagmamahal at pagtitiwala. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo akong pagalingin sa panghihina ng loob na sumusubok na pawiin ang aking pananampalataya. Pagalingin mo ako sa mga masasakit na alaala na dumudugo pa, sa mga salitang sumugat sa puso ko at sa mga pagbagsak na nagdulot sa akin ng kawalan ng katiyakan. Pabangunin mo ako, Panginoon, hindi sa pamamagitan ng lakas ng aking mga merito, Ngunit sa pamamagitan ng lakas ng iyong nagpapatubos na krus, Banal na Espiritu, manahan ka sa akin kasama ng iyong naglilinis na apoy. Sunugin mo ang lahat ng mahina at alinlangan, liwanagan ang kadiliman ng aking isipan at gawin akong isang buhay na templo ng iyong pag-ibig. Na kahit na nagpapatuloy ang sakit, maaari kong maramdaman ang iyong presensya bilang isang balsamo na nagpapagaling at nagpapatahimik. Lord, maraming beses ko nang gustong sumuko, ngunit gayunpaman, natagpuan ako ng iyong pag-ibig at itinaas ako. Kaya naman, nais kong magpasalamat sa iyo dahil kahit na nararamdaman kong nawawala, hindi mo ako binitawan. Turuan mo akong magtiyaga kahit na walang lakas, batid na ikaw ay lumalakad sa tabi ko. Minamahal na Ama, pinupuri kita dahil iyong ginawang karunungan ang kahinaan at ang sakit ay naging daan ng pagpapakabanal. Ipaunawa sa akin na ang bawat pagdurusa na tinatanggap ng may pananampalataya ay nagiging isang mahalagang handog sa iyong mga mata. Nawa'y matuto akong yakapin ang krus, hindi bilang parusa, kundi bilang instrumento ng pagmamahal at pagkakaisa sa iyo. Jesus, Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya. Kapag ang lahat ay tumalikod, Ikaw ay nananatili. Kapag ang lahat ay gumuho, Ikaw ang nagpapanatili. Kapag ang pag-asa ay tila namatay, iyong muling binuhay sa isang salita. Nawa'y hindi ako mag-alinlangan sa iyong kapangyarihang ibalik, i-renew at baguhin ang aking kwento sa pamamagitan ng iyong awa. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo akong pagalingin mula sa kawalan ng pananampalataya na kadalasang nagpaparalisa sa akin. Bigyan mo ako ng biyaya na maniwala kahit hindi ko nakikita. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na sumunod kahit madilim ang landas. Nawa'y ang aking pagtitiwala sa iyo ay higit pa sa takot na dumadalaw sa akin. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil sa bawat kahinaan, iyong inihahayag ang lakas ng iyong biyaya. Kapag kinikilala ko ang aking mga limitasyon, nakakahanap ako ng puwang para sa iyong espiritu na malayang kumilos. Nawa'y hindi ko nais na maging sapat sa sarili, ngunit laging umaasa sa iyong pag-ibig na nagpapanatili sa lahat ng bagay. Panginoon, hinihiling ko sa iyo ang lahat ng mga taong ngayon ay nakadarama ng pag-iisa, para sa mga umiiyak ng hindi mapakali, para sa mga nawalan ng pag-asa at naniniwala na walang nakakaunawa sa kanila.
Nawa'y balutin sila ng iyong di nakikitang presensya na parang balabal ng lambing at nawa'y madama nila sa kanilang mga puso ang banayad na hawakan ng iyong espiritu na nagsasabing, "Ako ay sumasa iyo, Jesus. Turuan mo akong huwag tumakas sa aking mga kahinaan, ngunit isuko sila sa iyo, sapagkat kung ano ang maliit sa akin ay nagiging dakila kapag ito ay sa iyo, at kung ano ang may depekto ay nagiging banal kapag ito ay nahawakan ng iyong biyaya. Naway ang aking buhay, kasama ang mga pasakit at kagalakan nito, ay laging maging handog ng pag-ibig sa iyong banal na puso. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo akong pagalingin sa takot sa hinaharap. Isinusuko ko ang bukas sa iyo kasama ang lahat ng kasama nito. Turuan mo akong mamuhay ngayon, nagtitiwala na nariyan ka na, naghahanda ng daan, nagbukas ng mga pinto, at nag-aalaga sa mga detalye na hindi ko napapansin. Diyos ng awa, nais kong magpahinga sa iyong mga bisig tulad ng isang bata na nagtitiwala sa kandungan ng kanyang ina. Kahit na hindi ko maintindihan ang iyong mga disenyo, gusto kitang purihin. Bagamat lumalakas ang bagyo, nais kong manatiling matatag sa iyong pangako, sapagkat alam ko na walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Panginoon, sa sandaling ito, iniaalay ko ang aking buong buhay sa iyo. Tanggapin ang aking kahinaan, ang aking kwento, ang aking mga takot, at ang aking pag-asa. Naway mabuhay ako sa bawat araw na may katiyakan na hindi ako nag-iisa dahil sinasamahan mo ako ng iyong mapagmahal na titig. Naway ang iyong banal na espiritu ay maging aking lakas, ang iyong salita ay aking liwanag, at ang iyong kalooban ay aking Mga minamahal na kapatid kay Kristo, kung ang panalanging ito ay nakipag-usap sa iyong puso, kung sa ilang paraan ay naantig ng banal na espiritu ang iyong kaluluwa at muling pinasigla sa iyo ang katiyakan na hindi ka pababayaan ng Diyos, hinihiling ko sa iyo ng may pananampalataya at pasasalamat, pindutin ang like na buton sa video na ito. Ang bawat kilos mo ay tumutulong sa pagpapalaganap ng panalanging ito na nagpapahintulot sa salita ng Diyos na maabot ang higit na nangangailangang mga puso. Mas maraming tahanan na ngayon ay sumisigaw para sa kaaliwan at pag-asa. Ibahagi ang panalanging ito sa iyong pamilya, iyong mga kaibigan, mga grupo ng pananampalataya na iyong nilalahukan, at sa iyong mga social network. Marahil ang isang taong malapit sa iyo ay nanghihina, nawawala, o nag-iisa.
At ito ay sa pamamagitan ng iyong simpleng pagkilos ng pagbabahagi, na kakausapin ng Panginoon ang sugatang kaluluwang iyon. Gayon din, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin dito sa mga komento. Ang channel na ito ay isang espiritual na tolda, isang lugar ng kanlungan at patuloy na pamamagitan. Ang bawat pangalan at bawat layunin ay tinatanggap sa panalangin sa harap ng Panginoon ng may pagmamahal at pagpipitagan. At kung nais mong ipahayag sa publiko ang iyong pananampalataya, sumulat sa mga komento ng may kumpiyansa: "Panginoon, kahit mahina, naniniwala ako na Ikaw ay kasama ko." Ang pariralang ito ang magiging pananalig mo, ang iyong oo sa Diyos ngayon. Inaanyayahan ko rin ang mga hindi pa naka-subscribe na mag-subscribe sa channel na ito ngayon at i-activate ang mga notification. Sa ganitong paraan, mananatili kayong kaisa namin sa bawat panalangin, sa bawat pagmumuni-muni, at sa bawat sandali ng biyayang aming ibinabahagi rito. Ito ay isang puwang na inilaan sa presensya ng Diyos, kung saan tayo ay nagtitipon araw-araw upang manalangin, palakasin ang ating pananampalataya, at makahanap ng espiritual na kapahingahan. Tandaan, dito hindi ka mag-iisa. Alam ng Panginoon ang iyong kahinaan at tiyak dito ipinakikita niya ang kanyang lakas. Siya ay lumalakad kasama mo, umaalalay sa iyo kapag nahulog ka at itinataas ka sa kapangyarihan ng kanyang awa. Nawa'y manatili sa iyo ang pagpapala ng Panginoon sa iyong tahanan at sa lahat ng iyong minamahal. Nawa'y ang kapayapaan ni Kristo ay nasa iyong puso at ang presensya ng Banal na Espiritu ay samahan ka sa bawat hakbang ng iyong landas. Tayo ay natipon, tayo ay natipon at tayo ay palaging titipunin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.